Friend, ano yung tinda mo? Tawilis? Tawilis ba yan?
Friend, mahilig ako mangarap.
Tam-tamban yan eh.
Di ba libre mangarap?
Oo.
Mangarap ng gising?
Eh, pangarap kita, delivery ka rin.
Oh, kaya gusto kita eh.
Magkano kalati dyan?
Ang galing mo magsalita eh.
seventy.
Kalati.
Ikaw lang naging kaibigan ko na ganyan eh.
Wala pala akong bariya.
Alam mo, kaibig, ay ano?
Bariya ka sa ano? Isang libo?
Sayang nga lang kasi.
Wala.
Yan?
Sayang lang kasi, nahuli na kasi.
Isang daan lang.
Wala nga ako isang daan eh.
Oh, madam, anim na guhit, oh. Isang
Say,
Walang dagdag?
libo, akin na. Ayan, oh, anim na guhit din yan.
sayang lang kasi friend, huli na tayo nagkakilala eh.
Nakuhuli man ang lahat, kung gugustuhin natin, hahamakin din natin lahat. Huwag na natin gayahin yung pelikula na hahamakin lahat.
Uy, ang ganda yung ano na. Napanood mo ba yun?
Hindi pa.
Sabi niya, tinitingnan niya kasi ako dito.
Yung doon kay Genie?
Sabi ko, wag. Yung isda lang.
<laughs> Ang, ang galing niya mag ano.
Buisit ka, kuya.
Alam mo, Nitz, liligaya ka sa akin.
<laughs> Pati aray ko, nadudu.
Oo. Kahit malungkot na ako, pero ikaw liligaya ka sa akin.
Nasusuka ako eh.
Ayan na naman. Ang ganda ng ano mo kanina, sweetheart. Tapos ngayon, never been touched.
<laughs> Kasi nagsasalita ka dun sa labas na, ano, mahal mo ako kaya na, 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 nasa...
Kaagad. Mahal naman talaga kita sa maraming tao.
Yan, tatotohanan talaga niya yan.
Ano na yan ah?
Si Jenny pa yan. Gumagatong sa, sa usapan namin doon. <laughs> Gumagatong si Jenny, kakain.
Nang dahil sa isda, nakahanap ng forever.
<laughs> Uy, naka-vlog kaya yan.
Oo, correct.
Naka-vlog, nakakatuwa yung mga ano. Kasayang nga, hindi pa kasi ako sikat kung ano lang ang magbabiral yun, yung mga pinagagawa natin.
two plus one fifty. Magkano yung utang ko sa'yo?
three forty. Dos plus. Mo, ang tampal poke is one of the kind of fish.
Sisikat kasi sikat din siya.
<laughs> Kaya mo friend, pag yumaman ako, pag yumaman ako friend, ano, yung,
Sorry sa mga nagising. Patunayan natin na nagmamahalan tayo. Kiss tayo.
Kiskisan kayo dalawa.
Oh, yeah, oh.
ano, ang gusto kong, pag ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko,
Oh. Parang makukuha ko ito sinit.
Mangingisda.
pipiliin ko si Alan na nangingisda.
Sisid ka, sisid ako sa tilapia mo. Sarap, sarap, talap, talap talaga ang tilapia nila.
Buisit. Dapat kantahin mo yung pag may tilapia, hindi yung bangos.
Uy, doon pinagalitan ako sa patahian.
Oh.
Nagsibilihan sila, tambakol, madam, tambakol. Mga pitong kilo, may patahian dyan.
Mm.
Biglang may dumaan dito si, si tindero ni Eric, Re, Rico. Sabi niya, kuya, kantahin mo yung paborito mong kanta. Kanta ko ngayon, tampal po, kikainin mo, pwede sa ano.
Oh, no, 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 no.
Di, natapos ko yung kanta. Di natapos.
Sinabi yung kanta niya.
Sa makatuwid, natapos ko yung kanta.
Baliw.
Bumili niya nga kami, binabastos mo pa kami. Eh, may dalang cellphone. Sabi ko, ate, madam, huwag ka muna mag-judge sa akin. Tingnan mo muna sa tunog kali, lalabas, tampal poki na kanta, viral. Tinignan niya, ay, oo nga. Oo nga, viral kasi yan yung tampal poki. Tampal poki, kainin mo.
Ay, sige, thank you.
Pinapaulan mo na naman eh.
Salamat sa pagmamahal, hindi totoo.
Uy, totoo yan, Nitz. Sabi ko nga sa'yo, bigyan natin ng oras yung pagmamahalan natin. Kahit, kahit bago mag-December, mag, ano tayo, magkita tayo.
Saan tayo magkikita?
Doon mismo sa pwesto mo.
Tapos, tapos,
Isasara mo lang. Ngayon kung, ngayon kung lugi ka, magbibigay ko ng three hundred
Tinan mo yung aso ko, tinan mo.
oh, oo.
para isarado mo lang, para hindi ka malugi.
Kumain kagabi.
Di lalo tayo magchichismis na nasa loob tayo, sa sarado ko.
Yes, ano pang gagawin na nagmamahalan?
<laughs> Diyos ko, lalo kung magbabiral yan.
Awa ko sa inyo dyan.
Oh, di ba kabastusan na yan? Oh, sabi mo hindi bastos.
Ay,
Ano yung three round?
three rounds, boxing practice, magsasayaw ka, ako naman magpapanood. <laughs> Magjajab-jab.
Sing lang pala yun ah.
Oo, ano ka ba naman, Nitz? Mo? Ang, alam mo, Nitz, ang gusto mo talaga, ang gusto mo talaga, mabuljak ka lang.
Eh, alam mo naman ang tao eh, ano, mga masama isip.
Kasi diretso ka na sa ano, sa banga. Wala, wala ba magsisilos araw-arawin kita pagkatapos ko magtinda pag Sabado Linggo?
O sige. Araw-arawin mo ako ng ano.
Dalawin.
Oh. <laughs>
Nitz talaga.
Dalawin niya pala eh.
Hindi na uso yun, mat- matanda na tayo, hindi na dalaw. Wala na lang tayong sakit.
Nako. Nako, ma Nitz, alam mo. Medyo payat lang ako pero makisig pa ako.
Ganun ba?
Oo.
Kaya nga, ang lakas mo pa nga magtinda eh.
Lalakasan ko pati sa'yo, mag-i-effort ako.
Oh, sige, thank you very much, friend. Sana makahanap ka na mas mahigit pa sa akin.
Nako, ikaw na ang higit sa lahat.
Mag Uy, hindi lang ako, ah, mas marami pang masigit.
Oo. Ikaw na, ikaw na kasi masipag ka.
Marami din mas masipag sa akin. Ingat, maubos yung tinda mo.
Ingat.
God bless. <laughs>
Olam tayo, olam! Ito,
Pagsisigaw ka pa kaya hindi ka naririnig.
ito yung palalab ko. Ayan o.
Oh, marami makakakita. Sasabihin naman nila tayo nga. Huwag ka nga magbiro ng ganyan kay machichismis na naman tayo.
Palalab ko yan.
Machichismis ulit tayo niyan, no?